Oh, eto, ma'am, pwede bang painumin ng robust ang babae? O eto ha, Dudong, makinig kang mabuti para alam mo. Kapag nakakarinig talaga tayo ng salitang ganyan ay kadalasan na para ito sa mga lalaki. So eto na nga, wala nang pa-eme-eme pa, diretsuhang salita na. Ayon ito sa pag-aaral. Ito ay para daw ito sa babae at sa lalaki. Kadalasan ay ito ay hinahalo sa pag-inom. Halimbawa, umiinom ka ng kape, yan, tinitimplahan niya nila. Hinahalo ba, minimix. O di kaya sa pag-iinom ng choco-choco, Milo, at kung iba't iba pa, et cetera na mga inumin, yan ay inihahalo. Pero makinig kang mabuti ha, eto. Ayon sa pag-aaral, eto ay hindi para sa lahat. Dahil kung ikaw ay meron ng karamdaman, nagkakaedad ka na, kaya ingat-ingat lang sa pag-inom ha. Eh, baka naman magkaroon ka ng side effect. Kaya, mas mabuti pa, Inday, na ikonsulta mo muna yan sa doktor. O ikaw naman, Dodong, huwag kang basta-basta na ipainom mo yan sa iyong kapareha. Ay abay, kailangan mo muna ng magpa-check up kayo muna. Hindi lang naman iyan para sa babae na magpa-check up eh. Dahil alam naman natin na, di ba, kilala yan sa mga kalalakihan. So, kailangan kung interesado ka talaga, kung gusto mo talagang safe na walang may mangyaring side effect o ano paman sa iyong katawan, ay kailangan pumunta ka muna sa doktor. Alamin mo kung pwede ka ba niyan? Eh baka naman atakihin ka sa puso. Hay nako. Meron kasi na may nabalita, no, na nag-inom ng ganyan. O ayan, inatake sa puso. Kaya ingat-ingat kung gusto nang mabuhay ng mahaba. Kaya dapat nagkukonsulta muna tayo sa ating mga mahal na mga <laughs> doktor. Kaya ayan. At eto pala, kaalaman. Ano nga ba ang robust? Ano nga ba ang meron dito? Ano nga ba ang ingredients na ito? Pinakauna, what is the product? Meron itong eight hundred grams na taurine. Meron itong sodium ascorbate. At syempre, meron din itong Korean ginseng. O, ayan ha, yung mga ginseng ay nakakatulong yan sa ating pag-detoxify sa ating mga katawan. So, ayan, marami talagang uh, benefits ang ginseng. Kaya ayan, at eto pa, meron din itong vitamin B one, vitamin B six, at meron ding vitamin B twelve. O, ayan ha. Pero, hindi ko ito sinabi. Kapag narinig mo naman yung mga ingredients, aba, puro mga healthy. So, much better pa rin na kumonsulta tayo sa ating mga doktor kung ikaw ba ay naaayon o nafi-fit sa iyong sa, sa iyong katawan. O di ba, malay mo, meron ka palang allergy.
May mga sakit ka sa mga iba't ibang ano na hindi mo pala alam. Kaya much better na magkumonsulta muna tayo. Ito ay hindi ito isang promotion o ano paman. Ito ay isang katanungan lamang ng isa nating mga followers. So ayan, hindi ko po ito ina-advise sa lahat. Disclaimer lang po. Ito ay isa lamang ba um, tips or advice. At sinasabi lang natin dito kung ano yung mga uh, katotohanan lamang. So ayan, uulitin ko, disclaimer, hindi po ito para sa lahat. Para lamang ito sa mga taong uh, yung fit sa kanila, yung pwede talaga sa kanila. Kaya um, number one ko talaga, mas magandang pumunta talaga sa inyong mga doktor para malaman nyo kung uh, ano ang pwedeng ibigay sa inyo para muling maibalik yung ano nyo, yung gusto nyo sa inyong schedule, yung lakas nyo ba, di ba? Alam naman natin lahat na yung ganun nga, yung robust ay para iyan sa mga uh, pampalakas. So, ayan, kaya kung gusto nyong tumibay ang gabi-gabi nyo, ay kailangan magnilay-nilay muna, mag-research muna kayo kung ano ang maganda. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, sa pag hindi ka man nakapag-subscribe sa akin, i-subscribe mo na yan, i-follow mo na yan para ma-notify ka sa mga bago kong video. So, ayun lamang. Bye!